Makikita nyo si Ultraman. Kapag nakita nyo si Ultraman, andito na kayo sa Grand Test Ride. Eto na, eto na. Test ride ng PG1. Eto na po ang test ride ng Yamaha PG1. Ay! Alam niyo, maganda tong ano, no? Off-road na test ride. So pinakita ko na sa inyo yung ano, di ba? Yung test ride ng mga big bikes. Ayun, no? Yun sila. Pero maliban pa sa mga patag at on-road, meron tayong off-road. Napakagaling ng nag-isip nito. Lifestyle on Wheels. Maraming salamat. High gear reverse. Ah, okay. Akala ko. <laughs> Woo! Puking ina! Dito naman tayo. Woo! <laughs> Woo! Ang lupit! So start na tayo ng on-road na test ride. So ang napili po natin ito na Peugeot na XP 400cc. O puta ina, lakas ng torque nito ah. Isunod natin test ride itong Suzuki V-Strom SX na 250. <laughs> Naka-drive din ang declutch. Pasensya na, mabagal ako sa clutch eh. Ay puta ina mo! Lumagpas! So nandito naman tayo sa Fekon Motorcycle. So ito test ride natin yung ADV 180 nila. Ayan o. Ang lakas ng preno nito. Ay puta. Ang lakas nito. Ang lakas ng torque. Ito testing natin itong CF Moto MT 450. Yun o. Try natin to. Ang next test ride natin ay yung Triumph, which is yung Speed 400. So andito po tayo ngayon ulit sa Triumph. So ito po ang ita-test ride natin, Triumph Trident. Ang pinakagusto ko lang dito, sakop na sakop ko yung ano, saktong-sakto sa akin yung shifter. Ooh! <laughs> Ooh! <laughs> Putang ina, lakas! So ayun, buong araw pa po ito matatapos. Ito na yung chance ko na mai-test ride yung ibang mga motor. So hanggang dito na lang po ako. Maraming maraming salamat po. At sinamahan niyo po ako dito sa Grand Test Ride dito sa Bridgetowne, Pasig. Ride safe sa lahat sa inyo. At subscribe po dito sa aking channel na bastiboyzph. Ciao!